Sana all.
Magandang araw po. Ako po ay nakatira sa Barangay Parag-om, Carigara, Leyte. Mister President, kami po ay nagsusumamo sa inyo. Kami po ay isang magsasaka. Ako po ay member ng Farmer Association.
Yeah.
Kami po ay nagtatanim ng palay. Hindi kami makatayo, hindi kami makaupo, nakayuko. Bakit pag kami nag-ani ng palay, napakamura ang bili? Pag kami naman ang bumili ng bigas, napakamahal. Ang sabi mo, pag ikaw ang naging presidente, magiging mura ang bigas, twenty lang. twenty lang pala yung sukli ng isandaan. President, naniniwala pa rin ako na kahit sinabi mong twenty lang ang bigas, pero twenty lang ang sukli ng isandaan. Kami po ay naniniwala na mababago pa rin, umaasa kami na kami po ay inyong tutulungan na maging mura ang mga bilihin dahil kami po ay naniwala sa inyo na kayo po ang mananalo bilang presidente. Tumulong po kami sa inyo. Lalo na kayo ay naging kababayan namin dito sa Leyte. Ang mga magulang namin, lola, tatay, nanay, bumoto rin sa tatay mo, kay Ferdinand Marcos Senior Kaya nanalo ka kahit marami ang nagsasabi na hindi ka dapat iboto. Naniwala pa rin ang mga taga-Leyte na mananalo. Ako po ay naging isa sa watcher ng kabug-usan han kanan singbahan P P C R B. Ito po ang aking I D na ako po ay naging watcher sa singbahan. Talagang ipinaglaban namin na ikaw ay manalo. Lalo na dito sa Parag-om, panalo ka ng boto. Kaya dapat mong isipin dito sa Leyte, bakit ang ibang Mga bungto, ang ganda ng mga kalsada. Bakit dito sa Leyte, lubak-lubak simula Maynila hanggang dumating dito sa probinsya ng Tacloban, Carigara, Ormoc?
Lubak.
Dati, ginawa ito ng tatay mo na maging maayos ang kalsada na pangasawa ang nanay mo ay Imelda Marcos ngayon kasi asawa na ng, tat ng tatay mo. Kailangan pamatian mo kami, President, dahil nagtiwala kami sa makapanalo ka. Kahit alam namin dinaya ka nung Vice President ka pa lang na si Leni. Alam ko naman na gin panlaban mo yon na kahit kami nan bumoto pa rin sa'yo kahit vice ka pa lang. Kaso hindi natin alam kung ano nangyari na natalo ka.
Natulog lang. Natulog lang.
Ha? Natulog lang ang mga tao.
Natulog lang eh.
Paggising nila, panalo sa si Leni. Kaya ngayon, Mister President, naniwala ang buong bansa, Philippines, na karapat dapat ka maging presidente. Gan mo kami. Kaming mga Farmer Association, Haparagom, ang among presidente ng asosasyon, Hilsa Florindo. Amo ko dito na among ginaanong nga tanan namon mga pan siguro iyo.
Hingyap namon.
Nagtitraining training kami pagtanim ng palay, mais, kamuting kahoy, saging. Pakinggan mo lang ang mga dito sa Leyte. Ayun lang ang hinihiling ko.
Mister
Mister President Bongbong Marcos Junior
Mister B B M.
B B M.
P B B M. Yun na.
Solid.
So,